Hello guys, what's up guys? For today's videos, yan. Change oil tayo guys.
Damn!
Napakaitim na oil to. Hindi lang makita guys. Ah, kasi maitim-itim na. Salamat at nanalo tayo nung nakaraang buwan
<laughs> Yeah, boy.
ng Asiti. Oh. Makikita nyo dyan guys. Nanalo tayo. Pakita ko sa inyo dyan ha. Hmm. Tayo nabunutan ng oil. Castrol. Yun. Parang Castrol yun nga. Ay, basta yun. Yun na. Oh. Nakita nyo dyan. Ito guys. Ngayon, alis tayo para mag-change oil natin si Baby Rider. Hmm. Kaya, tayo na guys. Let's go!
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa Pangdan Doexam Market na no.
Oh my God! Wow!
Ah, ulitin ko, Doexam yan, Market Pangdan, no. Dito ko bumi-, dito ko binili si Baby Rider. Yan, oh.
<laughs> Yeah, boy.
Oh. Yan, oh. Dito natin siya ipa-change oil. Kaso may nakapila guys, iwan muna natin si Baby Rider. Balikan natin mamaya. Ah. Balikan na lang tayo. Ikinalulungkot natin. Balikan natin mamaya guys. Ah, hindi lang natin mapanood paano mag-change oil. Gwapo ko pala ngayon. Ang pogi ko. Oh.
Damn!
Kaya yan. Balikan natin mamaya. Kasi yung mekaniko, meron pa siya. Yan. Yan. Shout out sa mekaniko na yan. Oh. Jason. Si Jason yan. Hindi Jason yung artista. Oh. Siya yung mag-change oil ang motor natin guys. Oh. Kaya balikan natin mamaya. Pag break ng duty ko. Oh.
Okay, let's go.
A few moments later.
Ah, okay kayo. Ah.
Sabot man. Palabian mo. Ano na ba?
Hmm.
Mo nagtuto.
Ah, dana di ay. Asya man ba? Wato kay lami na tanawon. Okay
Oh my God! Wow!
ra. Una ka pa nang kasite.
Kuni gamay.
Gamay na.
<laughs> Yeah, boy.
Kaya to sa kauban lagi.
Para kinis dagon.
Magkuhaan to na ho. Eh.
Kinis dagon ang filter. Pwede ni mo palitan niya.
Hmm. Ha?
Pwede mo palitan niya.
Wa.
Palitan to.
Ama diri palitan ng filter.
Sino yapon na pila ni katuig mo?
Tulo. Tulo upat. Tulo upat ka tuig na ni.
Sana all.
Ya, salamat kayo. Ha?
Sige pa salamat, di naggasto.
Ah, di na lang mo salamat. Next time na lang pod. Ha? <laughs> Thank you very much. Kabili ba sang kanda maintenance? Hoy, salamat ah.
Sige mawid. Kasag lagi mawid.
Ha? Ay, pinalit po na na kay nagbalag ka daan. Huh? Hoy, salamat ah. Thank you. Hello guys, ayun nga. Ka-out ko na sa work ko guys. Kaya ayun kanina, hindi na ako nakapagsalita kasi
Stop it. Get some help.
nagmamadali na ako. Kasi may customer pa naghintay. Yun, in-adjust na yun guys. Ito, ito pala. Ito, ito. Ito siya. Ito, saka dito. Pantay, dapat ito, pantay. In-adjust din niya
<laughs> Yeah, boy.
ito. Kasi oil na kapital. Goods na yung baby rider guys.
Nice.
Ayos talaga guys. Sarap na mag-ride. So maya guys. Ay, ako. Kaya ngayon guys, goods ang lakad ngayon. Thank you for watching. See you in my next video.